For today's video guys, ay mag-assemble tayo na itong makina ng Rusi 150. So ito yung bagong crankshaft guys na nabili ko sa Shopee. Ayan, mumurahing crankshaft lang. Budget meal lang. So ayan guys, ganyan yung paghawak ng buong transmission para mas madali nating maipasok. So ayan guys, salpak na natin. So ito yung shifting fork niya guys. Tatlong piraso. Meron namang letra yan eh. Ayan, R, yung right. Saka ito yung C, yung center. Saka yung L, yung left. Yung right guys, sa clutch side. Lagyan mo na langis. Ito yung R. Nasa clutch side yan. Saka tatama siya sa third gear. Saka ito naman yung center. So sa gitna yan kasi center. Doon yan sa main shaft. Saka ito naman yung L, yung left, nasa magneto side. So ayan guys. Madali lang yan guys kapag kayo na mismo yung nagbuo ng makina. Mahirap lang yan kapag tinitingnan nyo sa YouTube o sa Facebook o sa gumagawa mismo. Kapag kayo yung gumagawa, eh madali lang yan. Trial and error lang para matuto.
So yan guys, lagyan lang natin ng center gasket. Local lang yung center gasket kasi mahirap makahanap ng mga genuine parts dito sa amin. Tsaka huwag kalimutan yung dowel pin, dalawang piraso yan. Yan. Tsaka lagyan ng langis. Tsaka salpak na natin tong Shopee na crankshaft. Try natin yung performance nitong galing sa Shopee na crankshaft. So yan guys, salpak na natin yung kabiyak niya. So dito guys, yung mga bolt naman isa lang yung mahaba. Di na kayo malilito dyan. Dito yung mahaba, tandaan nyo, malapit sa starter motor niya. Lagyan muna natin ng dalawang piraso lang para ma-check natin kung pumapasok ba yung cambio. So check natin kung goods nga ba. First gear. So second gear. Ayan, third gear. Fourth gear, and last ay yung fifth gear. Pabalik na yan, pa-neutral mo na lang. Pag pumasok lahat, all goods na yan guys. So yun lang guys, madali lang naman dito yung sa clutch side tsaka sa magneto side. So hanggang dun lang yung video natin.